Tuluyan nang naibalik ang serbisyo ng kuryente sa Panay Island kaninang umaga. Kinikwestiyon naman ng Energy Regulatory Commission ang mga naging hakbang ng National Grid Corporation of the Philippines para tugunan ang power outage. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Bandang 1:30 ng madaling araw, unti-unti nang napaakyat ang supply ng kuryente at nakapag-synchronize na ang grid sa Panay Island. Hanggang alas 2 ng umaga, nag-normalize na ang supply. Bumalik na rin ang commercial operations ng spot market o SM sa rehiyon. Sa kasalukuyan, wala pa namang naiitalang mga glitch at sinasabing stable na ang lagay sa Western Visayas. Sa gitna ng pagbabalik normal ng serbisyo sa rehiyon, pinuna ng Energy Regulatory Commission ang pahayag na inilabas ng National Grid Corporation of the Philippines. Ayon kay ERC Chairperson Mona Dimalanta, hindi tamang sabihin ng NGCP na ang serbisyo nila ay transmission of power lang. Responsibilidad din umano nito bilang systems operator na siguraduhin na sakto at balanse ang load at supply. Dapat ring nababantayan lagi ang mga unit na kahit may isang bumagsak ay nasasalo at nasisilbihan pa rin naman ng natitirang mga unit.
Nasa prangkisa mismo nila at nasa EPIRA na ang trabaho po ng system operator ay paniguruhin ang safe and reliable operation of the grid. So, hindi po yun nasasakop ng pong kanilang statement na sinabi na transmission lang ng power, as if the system will balance itself as long as they transmit power. Hindi po kasi nagsasariling sikap yung sistema. Kailangan po meron talaga pong nagpapatupad ng pagbalanse.
Inaasahan na sa darating na linggo, makakalap na ng ERC ang karagdagang mga dokumento at impormasyon ukol dito at mas maliliwanagan ang mga otoridad sa nangyari. Kini-question ng ERC ang ginawang solusyon ng NGCP noong bumagsak ang unang unit sa planta, lalo't nagkaroon ng 2 oras na pagitan bago ang pagbagsak ng ibang unit. Sa pangkalahatan, 6 ang units na bumagsak.
So ang tinatanong nga po natin at binibigyan naman po natin ng pagkakataon yung system operator na magpaliwanag, ano po yung ginawa nila during that 2-hour window para masigurado na hindi nga po dapat nag-collapse. Napakahaba po nung 2 oras na palugit or pagitan para po sabihin during that time ay normal pa rin.
Dagdag pa niya, kung naagapan lang ang load dropping o ang isolated blackouts, hindi aabot sa outage ng buong Panay Island ang pinsala. Sa ngayon, ang Interim Grid Technical Committee ang nagsasagawa ng investigasyon kaugnay dito. Inaasahang matatapos ito sa loob ng 6 hanggang 8 linggo. Dahil sa mga ganitong pangyayari rin, sabi ng ERC kailangan pang i-modernize ang grid at nakabatay ito sa pag-i-invest ng grid operator. Bukod pa dito, isang solusyon din ang pagkukumpleto ng supply projects.
Unang-una pong Long-term solution talaga dito ay makumpleto na yung what we call the Cebu Negros Panay Interconnection Project. Kailangan po matapos na yon para po yung kahinaan, mahina po yung grid infrastructure po dito. Kaya po talagang kailangan niya ng mga reinforcements katulad nitong Cebu Negros Panay Interconnection para po pag kulang yung supply sa loob ng isla, pwede siya mag-import.
Sujin Kim, para sa Bayan.